Nung nandun pa tayo, nandun pa ako,
Oo. Anong tingin nila sa undas?
Mm.
mayroon kami tinatawag na uh, muerto protesta. Muerto, ayun ang multo, no? Ang, uh, ang uh, muerto is death.
Mm. Death, yeah.
Uh, uh, multo, parang uh, colloquial term related to death or mga ghost.
Mm.
May tinatawag kami noon na muerto protesta. Yung sinasabi naming mga desaparecidos, na
Mm.
Hmm.
enforced disappearance daw, magbibitbit kami, oh, political, ma'am.
So, political, political na naman, yeah.
Politika.
Pupunta kami sa labas ng sementeryo, ginawa ko rin yan rin.
Pupunta kayo sa
Ah.
<laughs> Mga year two thousand, two
sementeryo, tapos
Tapos, tapos,
thousand one. Tapos magrarally kami na ibalik si ganito, halimbawa si Canilo
magrarally kayo.
ah,
Arado, si, <laughs> oh,
Ha? Iba
si Ka Oris, gano'n, mga ganyan, mga ganong equivalent.
iba. Yun, mga, oh, mga, <laughs> ibalik ang kanilang, uh, ibalik ang kanilang bangkay at saraduhan ng katarungan ang kanilang pagkawala na pagkadukot ng pasistang estado.
Kasi,
Mga ganun ng propaganda.
ah, ah. So that old story na na, dinik, na, na nawala sila tapos ang mga ang gobyerno ang may
Old story. Ang sinisisi nila.
So wala silang holiday doon?
kasalanan at yun yung
Ang tawag namin, wala, ang tawag namin noon, muerto protesta.
ah,
Bakit kailangan po nating uh, talakayin ang uh, tamang pagtingin sa relevance nitong tradisyon sa Pilipinas na undas? Uh, Ma'am Lorraine, take it away.
yeah. Yeah, ano, it's a very beautiful tradition, no? Iba ka, Pilipino talaga siya yung pagmamahal sa hindi tayo hindi tayo nakakalimot.
Mm.
Pero itong C P P na ito, no, talagang aabot talaga tayo dito. Maraming ang iniambag na namatay diyan, no? Yung mga nanay, mga tatay, mga asawa na nawalan ng mga mahal sa buhay dahil nilinlang nila Arlene Brosas, France Castro, Ar- Raul Manuel, Neri Colmenares, Teddy Casiño, Carol Aurelio, Renato Reyes, Cristina Palabay, of course, Maria Sol Taule, Rachel Pastores.
Yes. Correct. Mm. Cristina Palabay. Ayun. Ayun, mga abogado. <laughs> Si uh, Edre Olalia.
Sino pa yon, Eric? Yung mga si, si Edre Olalia, no?
<laughs>
In, in, inilinlang nila at saka hanggang ngayon, ang mga anak natin, mga mahal natin sa buhay, may pinakamahihirap natin mga kapatid, ay nawalan ng buhay, no?
Mm.
Nawalan ng buhay. Very precious. Pag nawala yan, wala na yan, di ba? So, yan ang ibinigay nila sa ating mga, sa ating bansa.
Yes.
Yan yung ambag nila. Yung walang, walang tigil na luha ng mga nanay. Uh, at, at, and, and we are in, ano, remembering that in this, at this day, no?
Correct. At hindi natin papayagan na kalimutan ang Rano Massacre.
Yeah. Yes, correct.
Yeah.
thirty-nine ang namatay doon at nineteen ang kabataan.
Yeah, yeah.
May mga buntis pa.
Yeah.
Ginawa nilang purge.
Yeah.
On that day, on the infamous day of uh, June nineteen eighty-nine yata ito, ma'am. Tama, nineteen eighty-nine.
Yeah, yeah.
Brother Franco, Miss Ina, mga kababayan, dumanak ang dugo papunta sa isang parang maliit na kanal ng baryo na yon.
Yeah. Yeah.
Uh, at yun talaga ang aktual nakita ng mga tao na parang uh, uh, agos ng tubig pero dugo ang umaagos.
Yun talaga ang mga kwento. Yeah. Yeah. Yeah.
At never nagpasori dito ang C P P, N P A, N D F.
Mm.
Ito ay sa Rano, Davao del, del Sur.
Dito rin ba nangyari ka, Eric, yung sanggol inihagis tapos sinalo ng
Mm.
Ito yon sa Rano.
bayoneta?
Yeah.
At pangalawa, gusto naming banggitin, in the last uh, two years, thirty-eight students from U P Diliman and U P Manila and U P Visayas.
Mm. That we know of.
Ang, uh, ang nalista lang, ma'am, ang na-recruit At nineteen dito patay.
Mm. Mm. Imagine.
Ito yung datos na nakuha ng Armed Forces of the Philippines. And kung i-trace natin ang kanilang patuloy na pamam- pamamayagpag ng terorismo mula nineteen sixty-eight hanggang ngayon, Ma'am Lorraine, hindi nila gini-give up, more than fifty thousand ang namatay sa ating mga kababayan.
Oh my gosh.
At twenty thousand mahigit sundalo at pulis ang naulila ang kanilang mga anak, pamilya, mga asawa, and more than twenty thousand civilians ang namatay.
Grabe.
At ten thousand din ng mga N P A na pinagre-recruit nila ang namatay. At sa ten thousand mahigit na yan, tatlong libo pinatay mismo nila on their own.
Grabe.
Dahil sa kanilang kagustuhan na linisin ng mga uh, espiya o mga asset daw ng military na nag-infiltrate o naging deep penetration agent sa loob ng C P P, N P A, N D F na naging isang kabaliwan.
Yeah.
So tama yung punto ni Ma'am Lorraine. We remember the dead because we want to honor the memories and to extend the love that we shared with them nang buhay pa sila. Yan ang tradisyon ng Undas sa Pilipinas. Pero we will never forget those who have blood debts at malalim na sugat at utang ng buhay sa sambayanang Pilipino, which is the C P P, N P A, N D F, and their protectors, benefactors, propagandists, operators, at lahat ng ito, ito ang dahilan kung bakit hindi namin binibitawan ang koneksyon nila sa kalungkutan ng pamilyang Pilipinong kanilang winawasak.
Mm. Correct. Mm. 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 Papabayad natin sila. You know, there's ano, um, I read this before, no?
Yes.
Uh, there may, may, there is a word pag namatayan ka ng nanay o tatay, orphan.
Mm.
Pag ikaw ay namatayan ng asawa, widow, widower, di ba?
Widow. Mm.
But there is no word for anyone who na namatayan ng anak kasi napakalalim na, wala, there's no word for it.
Correct. Oo, wala nga.
Napakalalim, pero yan ang ginawa ng C P P, N P A, N D F sa atin.
Mm.
They, ginawa talaga nila na ang Pilipinas ay ang pinakamalungkot na, pin-, na bansa para sa mga nanay, tatay, lolo't lola na namatayan ng mga anak na ganyang kababata.
Yes.
Ayun yung sinasabi namin nila Eric Franco Ina dito.
Mm.
Huwag natin silang kakalimutan sa araw na ito.
Yeah.
At yung ipinaglalaban natin ay ang hustisya. Na yan yung mga recruiter na yan, no?
Correct.
Yan sina Raul Manuel na ang lalakas pa ng loob ngayon, sina France Castro no, na nag, he's headlining now the, itong laban na ito.
Mm.
No? Huwag natin kakalimutan at pababayarin natin sila kasi kung hindi, walang, walang, walang saysay, walang saysay yung kamatayan ng mga, mga anak natin.
Yes.
No?
Tama.
So,
Miss Ina, may Brother Frank.
Yes. Ang naisip ko lang, uh, Ka Eric, sa mga ganitong uh, panahon ba, naggumugunita ba itong mga nasa C P P, N P A, N D F? Anong, hmm. meron ba silang pag-ibig na binabalikan? Ang nawalan sila?
Nung nandun, nung nandun pa tayo, nandun pa ako,
Oo. Anong tingin nila sa undas?
mm,
mayroon kami tinatawag na uh, muerto protesta. Muerto, ayun ang multo, no? Ang, uh, ang uh, muerto is death.
mm, death, yeah.
Uh, uh, multo, parang uh, colloquial term related to death or mga ghost.
Mm.
May tinatawag kami noon na muerto protesta. Yung sinasabi naming mga desaparecidos,
Mm.
Hmm.
na enforced disappearance daw, magbibitbit kami, oh, political ma'am.
So, political, political na naman, yeah.
Politika.
Pupunta kami sa labas ng sementeryo, ginawa ko rin yan rin.
Pumunta kayo sa
Ah,
<laughs> Mga year two thousand, two
sementeryo, tapos
tapos, tapos,
thousand one. Tapos magrarally kami na ibalik Si ganito, halimbawa si Canilo
magrarally kayo.
Ah.
Arado, si <laughs>
Ha? <laughs>
Si Kaoris, gano'n, mga ganyan, mga ganong equivalent.
oh, iba. Yun, mga, oh, mga <laughs> ibalik ang kanilang uh, uh, ibalik ang kanilang bangkay at saraduhan ng katarungan ang kanilang pagkawala na pagkadukot ng pasistang estado.
Kasi,
Mga ganun ang propaganda.
ah, ah. So that old story na na, dinik, na, na nawala sila tapos ang mga ang gobyerno ang may
Old story. Ang sinisisi nila.
So wala silang holiday doon?
kasalanan at yun yung
Ang tawag namin, wala, ang tawag namin noon, muerto protesta.
Protesta pa rin.
Oo.
Pero meron ba silang prinotesta katulad nila Keith Absalon, yung mga
Yeah.
Eh, dinideny nga nila yan, ma'am, at pinagtatanggol pang N P A.
pinagpapatay ng N P A? Ah, mm,
And uh, nakalimutan ko lang idagdag, Brother Franco, before your, your point, ma'am, huwag nating kalimutan maliban kay Kit Absalon po, yung apat na buwang sanggol.
yeah.
Yeah.
Yes.
Nang inambush nila ang Talakag uh, P N P, ah, no, yung Bumbaran P N P sa Talakag Bukidnon, nadamay ang apat na buwang sanggol, ang sagot nila, sorry, hindi sinasadya.
Yes. Yes.
At ito po yung mga dahilan kung bakit natin ginugunita ang mga ganitong karahasan ng C P P, N P A, N D F to bring into the recollection of our people that justice must come and must be served against them. Brother Franco.
Yes, syempre ka Eric, huwag din natin kakalimutan yung uh, sa libingan ng mga bayani, ang ating mga kasundaluhan.
Isa pa yan. Totoong bayani.
Ayun, totoong bayani. Eh, kasi kung meron libingan ng mga bayani, meron ang bantay ng mga bayani sa C P P N P dito kung saan nakalibing ang mga ang mga hmm, ayan.
Bantayog ng mga bayani. Na, para sa kanila yon. Dito naka, dito naka, nakapangalan yung mga N P A na gustong uh, pabagsakin ng gobyerno at ang mga iba pang sympathizers nila. Pero agree ako sa punto mo yung sa libingan ng bayani, pagpatuloy mo, Frank.
Pero, syempre ka Eric, uh, dito ginugunita rin natin yung uh, kabayanihan ng ating mga kasundaluhan na lumaban sa teroristang grupo, di ba?
Yeah.
Ilan buhay ang
Yeah.
Tama.
nasayang, inalay nila para makamit natin ang kapayapaan na
Yeah.
Agree.
nandito na tayo eh. Nandito na, abot kamay na natin ang kapayapaan, konti na lang, kaya kinakailangan ng pagkakaisa ng bawat mamamayang Pilipino na
Mm. Mm.
Mm.
tapusin natin ang laban. At alam naman natin kung sino ang ating numero unong kalaban. Hindi lang sa iba't ibang sektor ng lipunan, pagkos nandyan mismo sa Kongreso.
Mm.
Ito yung mga bagay na kinakailangan natin bigyan diin sa araw-araw nating pamumuhay para ipakita naman natin some, in some way na tayo rin ay magpapakabayani, pagmamahal sa ating bayan.
Ah, tama. Correct.
And ano,
Pero ka Eric,
Ah,
wait, ano
yes.
ma'am, sige.
ah, bilang miyembro ng community, no, ng military community, no, pag namatayan sila, yung sinabi mo kasi, Franco, namatayan ng mga sundalo.
Mm. Mga pulis.
Ibig sabihin nun, nawalan ng head of the family. No,
Yeah.
Exactly.
napakarami nun, ang dami-dami nun. Pero yun, tinanggap nila yun. No? Pero yan ang dahil sa mga N P A na walang saysay ng pagkamatay nitong mga beautiful, beautiful families talaga.
Mm.
No?
Correct.
So, let's not forget that.
Agree.
Yeah.
Yes.